Ngayong papalapit na ang Kapaskuhan, unti-unti na rin dumarami ang mga namimili. Ingat lang mga kapuso, ha? Naku, lalo na yung mga gumagamit ng credit card. Ilang kawatang namemeke ng credit card ang nahuli. Kinukuntsaba raw ng mga ito ang mga cashier at meron pa silang aparato na kayang kopyahin ang impormasyon sa credit card. Nakatutok si Julius Segovia.
Unang linggo pa lang ng Setyembre, anim na lalaki na ang natimbog sa dalawang magkahiwalay na operasyon ng Anti-Fraud and Commercial Crimes Division ng CIDG, kaugnay sa pamemeke ng mga credit card.
Is expected talaga na pag ber month na maraming transaction dyan, marami ring magte-take advantage.
Na-recover sa mga suspect ang ilang piraso ng laptop, USB connector, prepaid cards, 1,000 pisong mark money na ginamit sa entrapment operation at ang aparatong kung tawagi skimming device. Dito raw sinuswipe ang credit card para makopya ang lahat ng impormasyon ng cardholder. Para raw itong memory card na kayang mag-store ng data.
So once na makuha yung data using this device, i-connecta ngayon sa ibabalik sa fraudster and then i-connecta sa computer to get yung data na yon and transform it to another ATM. So mangyayari, magiging cloned na yung card.
Ayon sa pulisya, walang skimming device sa Pilipinas, kaya posibleng sa ibang bansa pa raw ito binili para magamit lang sa panloloko rito. Ang modus daw ng mga kawatan, kuntsabahin ang cashier ng isang establishmento para i-install ang naturang aparato. Ang kasunduan daw kung minsan, 1,000 piso kada account. Mura lang daw ang mga aparato ng mga kawatan, pero ang perang makukuha nila sa mga biktima, aabot ng limpak-limpak.
Magpapanggap na sila yung owner ng card, bili-bili sila ng kung ano ng mga item. Then yung mga nabili na item, yun ang ibebenta nila.
Halos araw-araw, may natatanggap daw na reklamo ang pulisya kaugnay sa pamemeke ng credit cards, kaya payo nila sa mga cardholder.
Huwag basta-basta magkuha ng credit card sa mga suspicious establishment. Pwedeng ma-photocopy yung card mo and then from there gagamitin yung card mo through online. Yung sa pagbabayad natin, wherein baka mamaya yung pinag-abutan natin na card ng card is may hawak na skimming. Tingnan nyo, maliit lang to.
Huwag din daw basta-basta maglalagay ng personal information sa mga social networking sites na sinasalihan. Ang mga inaresto namang suspect, kakasuhan ng paglabag sa Republic Act 8484 o Access Device Regulation Act of 1998. Bukod sa multang aabot sa 10,000 piso, posible rin daw makulong ng hanggang 10 taon ang mapapatunayang lumabag dito. Julius Segovia, nakatutok, 24 Oras.